Kasi naman eh, ayoko magmap. Wala akong gagawin.
Ako na nga kasi mas hindi ako natatablan.
O, ikaw na magwalis. Wala ako. Wala akong gagawin. Ayoko maghugas. Ayoko lahat.
Ay, senyorita.
Napikon ako eh. Ayoko. Ah! <laughs> Pwede na ba lumabas? Hindi pa. Grabe, umaapaw na yung pool. Alam ko na, magpupunas na lang ako ng mga muebles. Muebles. <laughs> Ano? Sino? Okay lang. Ginagamit naman parati. Kailangan ko yata ng ano ah.
Ako na maghuhugas.
Ha? Thank you, Miguel. Ako na dapat eh. Kaso umiit ulo ko, nabubwisit ako. Napikon talaga ako. Grabe. Doon.
Naipit mo nga naipit. <laughs> Nalugpitan.
Ugat ba? Nga naipit. So, ang
Oh,
Dara oh.
piti ka niya, kabalo?
di man na mong kuan nga na. Di mo
Tanawa oh.
Unsa day na?
kung naipit ang ugat dili ba. <laughs> Dili maghilot tao.
Unsa day?
<laughs>
Please.
Kulay ba tasan nimo?
Dili ko kay gid ani bitaw pero ang basta mo basta na yung magsakit ang tuhod or mag-cramps may ano na namo para ma-stretch. I-stretch mo na nimo.
Nya diri man siya.
First year pa ka?
Mo third year na.
Sige, ako na. Kuha na sa...
Bandara oh. Hikapa good.
Hindi ko pasalig lagi, di ko kay bon hilot hilot hilot.
Hikapa sa
Tumi na ah.
Aray!
Kapara, siyo ang.
<laughs>
Kasi na ano sa man?
Ana agod. Hinaya lang sad. Ayaw sad gud.
Ah. Wala man.
Ina.
My babe. Agay, iyot, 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 iyot.
Aray. Aray. Unsa?
Bago yun.